Tatlo Kristiyanismo at ang Romanong Emperador na si Constantine the Great noong ikaapat na siglo, ang petsa ng kapanganakan ni Kristo at mga pagdiriwang ng simbahan. Kasunod ng binanggit sa ilalim ng talata, kumusta naman ang Trinity, ipinasa sa amin na si Constantine ang unang Romanong Emperador na nagbalik loob sa Kristiyanismo. Sa kabila nito, nabuhay siya sa halos buong buhay niya sa paganismo, ngunit pumasok siya sa Kristiyanismo sa kanyang kamatayan. At epektibong nag-ambag sa Edict of Milan noong tatlong daan at labintatlo. Ang Edict of Milan, Griego, Edict Milano, ay isang kautosang inihayag noong tatlong daan at labintatlo na nagdedeklara ng neutralidad ng Imperyo ng Roma sa mga usapin ng pagsamba, na nag-alis ng mga hadlang sa mga relihiyosong gawain ng Kristiyanismo at iba pang relihiyon. Noong taong tatlong daan at dalawamput apat, si Constantine the Great ay naging nag-iisang de facto na pinuno ng Roman Empire sa silangan at kanlurang bahagi nito, at pinag-isa sila pagkatapos noon. Idineklara niya ang Kristiyanismo bilang opisyal na relihiyon ng bansa. Pagkatapos ay naitatag ang mga marangyang simbahan. Ang doktrina ay formal na tinukoy hinggil sa misteryo ng Banal na Trinidad at ang pagkakatawang tao sa ecumenical councils, lalo na ang unang apat. Ang simbahan ay inorganisa at ang mga patriarchate at mga pangunahing liturhiya ay opisyal na nabuo, at ang lipunang sibil ay nagkaroon ng isang Kristiyanong hugis. Dito, ang Kristiyanismo ay pinagsama sa pag-anong pagsamba, kabilang ang ideya ng Diyos, ang kanyang anak, at ang kanyang ina sa ilalim ng konsepto ng isang Diyos sa Konseho ng Nicaea noong Mayo taong tatlong daan at dalawamput lima. Sa partikular, A. Pagtukoy sa petsa ng pagdiriwang ng kapanganakan ni Kristo. B. Pagtukoy sa petsa ng pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. C. Pagtukoy sa simbolo ng krus. D. Mga rebulto at at mga Diyos-Diyosan. A. Pagtukoy sa petsa ng pagdiriwang ng kapanganakan ni Kristo. Ang petsa ng ikadalawamput lima ng Disyembre ay itinakda bilang araw para sa pagdiriwang ng kapanganakan ni Kristo, at ito ay napagpasyahan na magkasabay sa araw na tinukoy para sa pagdiriwang ng araw ayon sa mga pag-anong tradisyon pagkatapos ng pagsasama ng Kristiyanismo dito. Ang mga Romano ay nagkaroon ng tatlong solar na pagdiriwang. Ang una ay para sa Diyos na si Saturn at ang holiday ay tinawag na Saturnalia, at ang pangalawang pagdiriwang ng Diyos na si Mithra at ang pangatlo ng Diyos na si Sol Invictus.
Noong taong dalawandaan at pitumpu't apat na A D, itinatag ng Roma ang petsa ng ikadalawamput lima ng Disyembre upang ipagdiwang ang kapanganakan ng araw, pagkatapos ay binago ang pangalan sa Araw ng Araw ng Kabanalan, at ang petsang ito ay dumating sa simula ng pagbabalik ng pagsikat ng araw sa hilagang rehiyon ng Europa pagkatapos ng pinakamahabang gabi sa madilim na taglamig, na nagsisimula noong ikadalawamput isa ng Disyembre, kung saan sinasabi ng mga pagano na kinakain ng dyablo ang araw, kaya't sila ay lumalabas at nagpapatugtog ng tambol sa loob ng tatlong araw kaya tinatakot nila ang dyablo hanggang sa petsa ng ikadalawamput apat kapag naganap ang winter equinox. Dito sinasabi ng mga tao sa Hilaga na ang araw ay ipinanganak noong ikadalawamput lima ng Disyembre, gayon din ang Baal, Horus at Apollo kung saan ang mga bansang Mediteraneo ay itinuturing silang mga Diyos ng araw at ipinagdiriwang sila noong ikadalawamput lima ng Disyembre. Kinuha noon ni Emperador Constantine ang araw na ito bilang kaarawan ni Kristo nang isama niya ang Kristiyanismo sa paganismo ng Roma. Tandaan, ang mga sumusunod na pag-anong Diyos ay ipinagdiwang lahat noong ikadalawamput lima ng Disyembre sa iba't ibang pag-anong bansa sa Mediterranean: Mithra dagdag Invictus dagdag Baal dagdag Tammuz, anak ni Nimrod dagdag Horus. At noong kapanahunan ni Paul, pinili ng simbahan ang linggo upang idaos ang liturhiya, at ang linggo ay linggo katumbas araw ng araw, ibig sabihin ay araw ng araw, sa pagkakaalam na si Kristo ay isang Hudyo at ang mga Hudyo ay nangilin ng Sabbath. Para naman sa mga nagsabi na ang misa ay ginaganap tuwing linggo dahil ito ang araw ng muling pagkabuhay ni Kristo, ito ay mali ayon sa propesya ni Kristo, sumakanya nawa ang kapayapaan, kasama ang kwento ni Propeta Jonas, at aitalye natin iyon sa isang seksyon, napako ba o naligtas si Kristo? Kapaki-pakinabang na malaman na ipinagbawal ng United States of America ang pagdiriwang ng kapanganakan ni Kristo noong ikadalawamput lima ng Disyembre hanggang isang libo walondaan at tatlumpu't anim dahil ito ay isang pag-anong pagdiriwang. Para sa record, hindi ipinagdiwang ni Kristo o ng kanyang mga alagad ang kanyang kaarawan. Ngunit tingnan natin kung si Kristo, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay ipinanganak noong Disyembre o hindi. Ayon sa isang pag-aaral na isinagawa ng United Church of God sa website nito na w w w dot u c g dot org.
Isa. Alam natin na ang mga pastol ay nasa parang at nagbabantay sa kanilang mga kawan sa panahon ng kapanganakan ni Hesus, Lucas Kapitulo dos versikulo siyete hanggang otso. Ang mga pastol ay wala sa bukid noong Disyembre. Ayon sa Celebrations, The Complete Book of American Holidays, ang ulat ni Lucas ay nagmumungkahi na si Hesus ay maaaring isinilang sa tag-araw o maagang taglagas. Yamang ang Disyembre ay malamig at maulan sa Judea, malamang na ang mga pastol ay naghahanap ng kanlungan para sa kanilang mga kawan sa gabi, p. tatlong daan at siyam. Sa katulad na paraan, ang The Interpreter's One-Volume Commentary ay nagsasabi na ang talatang ito ay nangangatwiran laban sa kapanganakan ni Kristo, na naganap noong ikadalawamput lima ng Disyembre dahil hindi pinahihintulutan ng panahon ang mga pastol na nagbabantay sa kanilang mga kawan sa parang sa gabi. Dalawa. Ang mga magulang ni Hesus ay pumunta sa Bethlehem upang magparehistro sa isang census ng Roma, Lucas Kapitulo dos versikulo uno hanggang kuwatro. Ang pagsasagawa ng census sa ilalim ng gayong mga kondisyon ay nakakatalo sa sarili. Dahil sa mga paghihirap at pagnanais na dalhin ang mga pagano sa Kristiyanismo, ang mahalagang katotohanan kung gayon, upang malinaw na maunawaan sa iyong ulo ay ang pag-aayos ng petsa bilang ikadalawamput lima ng Disyembre ay isang kompromiso sa paganismo. William Walsh, The Story of Santa Claus, nineteen seventy, p. animnapu't dalawa. Ganoon din, gaya ng nauna naming ipinahiwatig, sinabi ni Rev. Pat Robertson sa pahina labindalawa na inamin niya sa isang panayam sa telebisyon na ang pagdiriwang ng Pasko sa ikadalawamput lima ng Disyembre, kasama ang lahat ng detalye nito, ay may pag-anong pinagmulan. Kung si Hesukristo ay hindi ipinanganak noong ikadalawamput lima ng Disyembre, ipinahihiwatig ba ng Bibliya kung kailan siya ipinanganak? Itinuturo ng mga ulat sa Bibliya ang taglagas ng taon bilang ang pinakamalamang na panahon ng kapanganakan ni Hesus, batay sa paglilihi at kapanganakan ni Juan Bautista. Dahil si Elizabeth, ina ni Juan, ay nasa ika-anim na buwan ng pagbubuntis nang ipinaglihi si Hesus, Lucas Kapitulo uno versikulo twenty-four hanggang thirty-six, matutukoy natin ang tinatayang panahon ng taon kung kailan ipinanganak si Hesus kung alam natin kung kailan ipinanganak si Juan. Ang ama ni Juan, si Zacarias, ay isang saserdote na naglilingkod sa templo sa Jerusalem noong panahon ni Abias, Lucas Kapitulo uno versikulo singko.
Ang mga makasaysayang kalkulasyon ay nagpapahiwatig na ang kursong ito ng paglilingkod ay tumutugma sa Hunyo labintatlo hanggang labinsiyam sa taong iyon, The Companion Bible, nineteen seventy-four, Appendix isandaan at pitumpu't siyam, p. dalawandaan. Sa panahong ito ng paglilingkod sa templo nalaman ni Zacarias na siya at ang kanyang asawang si Elizabeth ay magkakaroon ng anak, Lucas Kapitulo uno versikulo otso hanggang trese. Pagkatapos niyang makumpleto ang kanyang paglilingkod at maglakbay pauwi, si Elizabeth ay nagalihi, Lucas Kapitulo uno versikulo twenty-three hanggang twenty-four. Ipagpalagay na ang paglilihi ni John ay naganap malapit sa katapusan ng Hunyo, ang pagdaragdag ng siyam na buwan ay magdadala sa atin sa katapusan ng Marso bilang ang pinakamalamang na oras para sa kapanganakan ni John. Ang pagdaragdag ng isa pang anim na buwan, ang pagkakaiba sa edad ni Juan at Hesus, ay magdadala sa atin sa katapusan ng Setyembre bilang ang malamang na panahon ng kapanganakan ni Hesus. B. Pagtukoy sa petsa ng pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. Kasunod ng talata, A. Ang linggo ay tinukoy din sa buwan ng Marso ng bawat taon, kapag ang araw at gabi ay naging magkapareho ang haba upang ipagdiwang ang Pasko ng Pagkabuhay, at ang simbolo nito ay may kulay na mga itlog at kuneho. Sinimulan iyon ni Emperor Constantine at iniugnay ito sa solar calendar, kaya humiwalay ang mga Kristiyano sa mga Hudyo noong Pasko ng Pagkabuhay. Ang Kristiyanismo ay pinagsama rin sa pagdiriwang na ito sa pagdiriwang ng Diyos ang si Ishtar, Easter o Estera, ang diyosa ng pagkamayabong, at siya ay isang pag-anong Diyos na palaging kinuha ang kuneho at mga itlog bilang kanyang simbolo. Tulad ng para sa mga kulay na itlog, mayroong iba't ibang mga teorya tungkol sa kanilang pinagmulan, ngunit walang itlog, kuneho, o Easter na koneksyon kay Kristo. Sa halip ito ay pinagtibay noong ikaapat na siglo. Si pagtukoy sa simbolo ng krus. Mayroong maraming iba't ibang mga kwento tungkol sa pinagmulan ng simbolo ng krus, ngunit ito ay kilala sa kasaysayan, na ang krus ay pinagtibay bilang simbolo ng Kristiyanismo noong ikaapat na siglo sa pamamagitan ng utos ni Emperor Constantine, at ang pag-imbento ng paghahanap ng original cross ay iniuugnay sa kanyang ina na si Helena, o sabi nga ng mga aklat. Ang pagsamba sa krus ay nagsimula noong ikaapat at ikalimang siglo, at simula noong ika-anim na siglo, ang krus ay naging simbolo ni Kristo.
At sinabi ni Eusebius ng Caesarea na si Obispo Macarius ang nanawagan para sa paghahanap sa libingan ni Hesus at sa krus kung saan siya ipinako sa krus, noong unang konseho ng Nicaea noong taong tatlong daan at dalawampu't lima. Mayroong isang katanungan na lumitaw. Kung ang krus ay isang simbolo ni Kristo na nasa ilalim ng kawalang katarungan, kahihiyan, sakit, at pagbabagong anyo sa isang sumpa, paano ito maaaring gamitin bilang isang simbolo ng Kristiyanismo? Ipagpalagay natin, alang-alang sa pagtatalo, na mahal na mahal kita, at isang tao ang dumating upang patayin ka gamit ang isang baril, kaya tumalon ako sa harap niya at tinanggap ang bala sa halip na ikaw upang ialay ang aking buhay para sa iyo. Pagkatapos ay tungkol sa imahe at rebulto ni Kristo, hubad, pinatay, pinahirapan, pinahiya, na naging isang sumpa, ayon sa aklat, sa krus, na kung saan ay nakabitin sa lahat ng dako para sa pagpapala at panalangin, at buong pagmamalaki na itinaas sa harap ng buong mundo. Kung dumating si Kristo at nakita niya ang kanyang imahe na ganoon, matutuwa kaya siya? Bagkus, maaring isipin niya na ang nagtataas ng kanyang larawan bilang pinatay sa krus ay ang kanyang mga kaaway na nagalak sa kanyang pagpatay at nagdiriwang at ipinagmamalaki ang kanilang gawa dahil iniinsulto nila ang kanyang imahe. Ang doktor, pulis, at bawat tao, kung may mamatay sa harap niya, ang una niyang ginagawa ay takpan ang katawan para maitago ito sa mata ng mga tao bilang paggalang sa mga patay. Paano naman ang imahe ni Kristo? Tinatanggap mo ba na itinataas ng mga tao ang iyong larawan na hubot-hubad, pinatay, pinahirapan at pinahiya sa krus saan man sa harap ng mundo? Ang krus ay kasangkapan ng isang malagim na krimen, at ayon sa Bibliya, pinatay nito si Kristo dahil mahal niya ang mundo. Hindi ba kailangang ipagbawal ang imahe ng krus at maging ang lahat ng tumutukoy dito dahil sa kapangitan nito at bilang paggalang kay Kristo? Kung gayon ay huwag nating kalimutan ang nakasulat sa Bibliya. Apat na huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o ng nasa ibaba sa lupa, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Limang huwag mong yuyukuran sila, o paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos, ay Diyos na mapanibughuin. Exodus dalawampu.
Isang huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan, ni magtatayo kayo ng larawang inanyuan o haligi, ni huwag kayong maglalagay ng batong inanyuan sa inyong lupain, upang inyong yakirin yaon, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos. Leviticus dalawampu't anim. Labinlimang sampain ang taong gumagawa ng larawang inanyuan o binubo, bagay na karumal-dumal sa Panginoon, nagawa ng mga kamay ng manggagawa, at inilagay sa dakong lihim. At ang buong bayan ay sasagot at magsasabi, siya nawa. Deuteronomy dalawampu't pito. Bakit pinipilit ng simbahan na labagin ang utos na ito? Di ba sabi ni Kristo? Tutuldok. Labing-anim at narito, lumapit sa kanya ang isa, at nagsabi, Guro, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan? Labimpito at sinabi niya sa kanya, bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa, na siyang mabuti, datapwat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Mateo Kapitulo labing-walo. Labimpitong huwag ninyong isiping ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta, ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Mateo Kapitulo singko. Basahin natin ang Bibliya kung ano ang sinasabi nito tungkol sa paganismo at pagano. Siyam na pagpasok mo sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos, ay huwag kang mag-aaral gumawa ng ayon sa mga karumal-dumal ng mga bansang yaon. Sampung huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae, o nanghuhula o nagmamasid ng mga pamahiin o engkantador, o manggagaway, labing isa o engkantador ng mga ahas, o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu, o mahiko, o sumasangguni sa mga patay. Labindalawa sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon, at dahil sa mga karumal-dumal na ito ay pinalalaya sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo. Labintatlong ikaw ay magpapakasakdal sa Panginoon mong Diyos. Labing-apat sapagkat ang mga bansang ito, na iyong aariin, ay nakikinig sa kanila na nagmamasid ng mga pamahiin, at sa mga manghuhula, ngunit tungkol sa iyo, ay hindi pumayag ang Panginoon mong Diyos na gawin mo. Deuteronomy labing-walo.
Anim Kung ang inyong kapatid na lalaki, na anak ng iyong ina, o ang iyong anak na lalaki o babae, o ang asawa ng iyong sinapupunan, o ang iyong kaibigan, na parang iyong sariling kaluluwa, ay humimok sa iyo ng lihim, na magsabi, tayo'y yumaon at maglingkod sa ibang mga Diyos, na hindi mo nakilala, ninyo o ng iyong mga magulang, pito sa mga Diyos ng mga bayan na nasa palibot ninyo na malapit sa iyo, o malayo sa iyo, mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa, walong ay huwag mong papayagan siya ni didinggin siya, ni huwag mong kahahabagan siya ng iyong mata, ni patatawarin, ni ikukubli, Deuteronomy labintatlo. Di mga rebulto at mga Diyos-Diyosan. Basahin natin ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa mga rebulto at mga Diyos-Diyosan. Dalawang nalalaman ninyo na nang kayo'y mga Gentile pa, ay iniligaw kayo sa mga paypang Diyos-Diyosan, unang mga taga-Korinto Kapitulo dose. Apat na huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o ng nasa ibaba sa lupa, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Limang huwag mong yuyukuran sila, o paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos, ay Diyos na mapanibughuin, Exodus dalawampu. Isang huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan, ni magtatayo kayo ng larawang inanyuan o haligi, ni huwag kayong maglalagay ng batong inanyuan sa inyong lupain, upang inyong yakirin yaon, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos. Leviticus dalawampu't anim. Labinlimang sampain ang taong gumagawa ng larawang inanyuan o binubo, bagay na karumal-dumal sa Panginoon, nagawa ng mga kamay ng manggagawa, at inilagay sa dakong lihim. At ang buong bayan ay sasagot at magsasabi, siya nawa. Deuteronomy dalawampu't pito. Dalawamput isang kinilos nila ako sa paninibugho doon sa hindi Diyos, kanilang minungkahi ako sa galit sa kanilang mga walang kabuluhan, at akin silang kikilusin sa paninibugho sa mga hindi bayan, aking ipamumungkahi sila sa galit, sa pamamagitan ng isang mangmang na bansa. Deuteronomy tatlumpu't dalawa. Walo At si Hesus ay sumagot at sinabi sa kanya, nasusulat, sa Panginoon mong Diyos sasamba ka, at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Lucas Kapitulo four. Sinabi ng makapangyarihang Diyos sa banal na Quran. Tatlumpu, kaya umiwas kayo sa kasalaulaan mula sa mga Diyos-Diyosan Kabanata dalawampu't dalawa.
Siyam na po o mga sumampalataya, ang alak, ang pagpusta, ang pag-aalay sa mga dambana, at ang pagsasapalaran gamit ang mga tagda ng palaso ay kasalaulaan lamang kabilang sa gawain ng demonyo, kaya umiwas kayo rito, nang sa gayon kayo ay magtatagumpay. Kabanata lima. Limampu't dalawa, banggitin, noong nagsabi siya sa ama niya at mga kababayan niya, ano ang mga estatuwang ito na kayo sa mga ito ay mga namimintuho? Limampu't tatlong nagsabi sila, nakatagpo kami sa mga magulang namin na sa mga ito ay mga tagasamba. Limampu't apat na nagsabi siya, talagang ang kayo at ang mga ninuno ninyo ay nasa isang pagkaligaw na malinaw. Kabanata dalawampu't isa. Tatlumpu't lima, banggitin, noong nagsabi si Abraham, Panginoon ko, gawin mo ang bayang ito na matiwasay at paiwasin mo ako at ang mga anak ko na sumamba kami sa mga anito. Kabanata labing-apat.